Hapon, mga kaibigan, karon di ana pud ko sa ako ang kusina. Kay magluto ko og utan nga kamunggay, sinagulan og agbati. Unya, sibuyas dahonan pod og kamunggay og tanglad pagyod di ay, mga kaibigan. Mao ni basta senior na, mao na ni sige senior kamunggay. Maayo mao man kaning kamunggay, mao gini pinakaayo gyud sa utanon. Bahala na lang og pulos kamunggay basta naay utan, utan kamunggay gyud. Require sa mao gini gitambag sa mga doktor, mga kaibigan, nga kaon gyud og utan. Nga nya nagisa isa ko og lamas na ana ang sibuyas og sa ni garlic. Nya kani kamatis. Kamatis. Para ni siya nga mahumok ang buwad. Unya dayon buwad. Aning tingbon dang pamahaw ani. Kay aron mausaba, mga kaibigan. Ah. Oh, nya. Butangan ni og tubig gamay. Ara. Tubig. Para pagluto ni siya sa buwad, tubig. Mga kaibigan. Ingon anion ang pagluto sa buwad kay ang mukaon mga way ngipon. Ingon anion pagluto, basta way ngipon ang mo kaon kay gahi naman, gahi man kay ning buwad. Mao ni ako ang style ingon ani. Nya ni sa kadyot. Ha. Takluban. Luto ni napong tan-awon. Basin luto na ni oh. Kung tilawan ko eh. Okay na. Yummy. Nya, paungo na ni nako.
Okay. Una. Sa mais. Lami man gyud kay ning mais gyud. Ipar utan ka mong alugbate, sinubakan og sa inununan, yummy kayo. Init oy. Oh, ah, mao na ni. Humok na, makakaon na ang pangag. Ngayo mo. Mana mo mukaan? Mana mo mukaan? Inyong gidali ha, inyong pagkaon. Unya mangayo mo diri na pud sa kuha. O sige oh, atong hatagan oh. Ha, sige. O nya, maura to. Maayong panihapon. Sa sayo nga kagabion, ingon aron jud ko mag manihapon gyud. Hayag pa.